Grabe naman yun. Talagang uniform. Uniform kayo!
Grabe naman yung mga...
Ay, talaga.
Grabe naman yun.
Fast and the Furious! <laughs> Grabe naman Fast and the Furious niya.
Bubulusok sila dyan.
Mga idol, bagong camping shot.
Bago naman, maiba naman.
Bagong spot daw.
I-set up ko ba yung ano, sakyan? Okay na ganyan.
Okay na yan. Para alam natin kita.
Kaso bukas yung bintana. Sa ready na ba? Kalimutan mo yung gasolina ha.
Yari tayo yan, sasagyan tayo yan.
Ah. Shout out nga pala sa hindi sumama. Maburo kayo dyan sa kampo.
No.
Mukhang may dala kang unan ha. Ano yan? Pantanggal ng hilik. Parating na yung mga bikers.
Wala.
Laki din yan, ha?
Saksakin mo.
Ulo ni
Umaga na po mga idol. Aray ko. Oh my God. Malakas na ang hangin. Almusal. Mukhang may nakapagtanim na po ng luya mga idol.
May masaya, nakapagtanim na ng luya. Pangit pala magtanim ng luya dun eh. Kaya, mahangin. Oh, oh. Uy.
Be!
Oh, kape, kape, kape. Hmm, mahangin.
Kape be!
Kape, kanya-kanyang ano na lang, oh.
Bebe Cart, kape!
Ba, pinakitaan tayo ni Aga.
Maaga siya ngayon ha. Mukhang alas tres pa ito gising ah. Maaga nga.
Oh, kanya-kanya sakay. Oh, gabi. Gabi.
Ay, may naghuhubo dun ah. Ah, tara. Kape, kape.
Be, may kubit, be!
Hmm. Ayo. Papakan.
Parang lasing ka.
Parang pinagpupunan sa akin ng sunblock. Wala naman.
Grabe naman.
Sunblock?
Pupunas ng sunblock. Ay, grabe naman yun. Hindi ba uling yun?
Huli nga yata. Mahangin, malamig itong maligo.
Huwag na maligo.
Na.
Oh,
Ated! Tagay!
oh grabe naman.
Yeah.
Hmm. Tipay namon mo ah.
Naloko na.
At sinabi ko sa'yo. Oh my God! Kurt, kape na! Butsig! Kape, kape. May kape puro din niya. Hindi ka timpla.
Ito, ito.
Kape puro tayo.
Kanya na na.
Ako din, kape puro ako.
Kape puro.
Hmm?
Sarap eh.
Basta ako, kape gwapo.
Yeah. Hmm.
Kape gwapo.
Kurt, kape na, Kurt, Kurt, kape.
Malulo ka, Ned.
Ha?
Malulo ka.
Tingin ako.
Kape gwapo, kape pogi.
Grabe ko.
Hindi kape puro daw.
Yan. Pag-ihi ko alas tres ay, putang nagulat ako.
Bakit?
Nasa Canada tayo. Ano ba yan?
Ayaw
Managinip yun.
Canada?
Canada? Sa Canada na tayo eh.
Bro, tayo ng Canada.
Hmm. Baging pa.
Dagyen yelo.
Nandito tayo.
Baging, baging generator?
Tapos ang unang nakahanap ng trabaho sa atin, si Dudong.
Oh, <laughs> ano ka naman?
Si Dudong.
Si Boy Bitchin pala.
Kaya pala nagbakasyon eh, papuntang Canada pala eh.
Nauna pa.
Ito ng ano ko, kaibigan ko yung ano.
Oh, nalo na yan? Oh, nalo na.
Yung video.
Idol, good morning mga idol. Agang nagising ba ah?
Ayun oh.
Uy, grabe naman.
Ay, ito motor mo pala.
Morning oh.
Ah, kumusta ka naman dyan?
Ayan oh. Ayan.
Bumawi si Be.
Hello, ayun ang ano namin ba ah.
Bumawi, Be.
Ano yan ah?
Ay, gumagalaw pala ito mag-isa, be ah.
Mm, stabilizer.
Oh? On.
Lagay ko ito doon ah.
Oh, sige, sige, be. Ang lupit pala to. Ayun oh.
Uy!
Good morning. Ayun oh.
Hello! Good morning mga idol.
Ito yung uh, vlogger namin oh. Lupit ng ano yun oh.
Lumapa na?
Askam. Morning. Ayun oh. Ito medyo bintana oh. Hmm. Ayan, ito yung mga uh, ito yung bongga natin oh. Ayan. Ayan oh. Ang hangin ah. Ayun oh, morning oh. Ito, pumunta na to sa ano. Ayun si Toto oh. Oh. Si Ronel oh. Si ano oh. Best friend oh. Oo. Oh. Diyan sila natulog.
Ito lang ang buhay namin sa U A E, oh. Makalipas lang ng araw. Tanggal ng homesick. Oh, bukas trabaho na naman. Ang mga banat, oh. May mga bike sila. C D P, oh. Ano. Ah, ano ba yan?
Ready na silang mag... Mamaya, pagkakain. Larga.
Oo.
Pansit.
Buhay pa rin pansit, ha?
Sarap nga pansit. Ako nagluto eh. May music dun eh. Mga idol, nagluluto sila mga idol. Nagluluto sila mga idol, mga ala, ala P one camp.
Bawal kasi magluto sa hamangkam, kaya dito nagluto.
Ah, dulas pa nga. Enjoy, enjoy. Enjoy mga idol. Sama-samahin lang yan mamaya.
Ano? Kain muna tayo.
Kaon.
Bike naman.
Bike naman, di ba?
Alis na po kami, mga idol.
Para hindi tayo magano sa, ano, para tayo ma-homesick ba?
Mayroon naman kahit papaano. May huli.
Oo, siyempre. Tayo masisero.